So, like, super crush ko talaga siya.
Wow, everything, even the look.
Pero hindi ko naman, yeah, hindi ko naman in-expect na siya yung ibibigay ni Lord. Dati pa lang, whenever I'm writing songs, pag natapos ko na siya, parang sabi ko, oh my God, magugustuhan to ni Rico. <laughs>
Like, fantasy ko yon.
Nakangiti pa at nakakatawa si Maris Racal sa special presscon ng Star Magic para sa kanya. Pero nang tanungin na siya kung ready na ba siya mag-settle down sa kanyang longtime boyfriend na si Rico Blanco, si Maris hindi na napigilang mapaiyak.
I'm so scared. I'm really scared. Dami kasing tanong about him and I'm tired of smiling.
Hanggang sa...
But yeah, Rico and I are over.
Hiwalayang Maris Racal at Rico Blanco, mainit pa rin na pinag-uusapan hanggang ngayon. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Ilang araw na nga ang lumipas matapos aminin ng singer-actress na si Maris Racal ang hiwalayan nila ng nobyo nitong si Rico Blanco. Hanggang ngayon ay mainit pa rin na pinag-usapan ang dalawa kung saan bumabalik ang mga katanungan kung paano nga ba nagkakilala ang dalawa. Ilang buwan pa lang ang lumipas, humarap ang singer-actress na si Maris Racal kay Doktora Vicky Belo dahil sa kanilang vlog kung saan dito nga inilahad ng dalaga ang lahat kung paano nagsimula ang pagkamabutihan nila ng singer-composer na si Rico Blanco. Sa bungad nga ng kwentuhan ni na Maris Racal at Doktora Vicky Belo ay unang napag-usapan nila kung paano nagsimula ang love story ni na Rico Blanco.
Talking about manifesting and
So, bata pa lang ako, idol ko na si ano. <laughs> Awkward na to.
woohoo! First time discuss, di ba? You don't discuss your love life. Oh yeah, so exclusive for Belo. For my vlog.
Si Rico Blanco.
Woohoo!
Kasi di ba, I mentioned kanina, may band yung kuya ko and super fan siya ni Rico Blanco at then yung mga ate ko super fan din. So ako, nakikifan na lang din. So parang, like, alam ko yung music niya.
Okay. Mm.
And then, nung nag-artista na ako, tapos may, siguro mga ilang years na rin ako sa showbiz noon. And then may nagtanong sa akin, anong type mo sa lalaki?
Mm.
Ewan ko, parang gusto ko yung Rico Blanco na look. Tapos, oo, tapos gusto ko ng music, na mahilig siya sa music.
The look, okay. Mm.
And then, gusto ko ng, actually, yung younger version ni Rico Blanco. <laughs> <laughs> Ganon.
Oh.
So, ganon ko magkasabi. Tapos, I kept posting on my private Facebook na, "Oh Lord, bigyan niyo naman ako ng younger version ni Rico."
Younger version ni Rico Blanco. Teka, yung ex mo hindi nag-falls under that category.
Hindi.
Singer, pero hindi siya look.
Singer din, pero <laughs>
<laughs> Huwag na natin i-mention Bella Baby then. Okay, and then...
Hello?
<laughs>
So, like, super crush ko talaga siya.
Wow, everything, even the look.
Pero hindi ko naman in-expect na siya yung ibibigay ni Lord, hindi yung younger <laughs> version.
Oh, tapos, you posted it and then somebody decided to matchmake or what?
So, like, I posted it. Kasi, on my private Facebook pa yon. And then, when I was siguro mga 21, mga ganun, I was really planning to take music seriously na talaga. Meron na din akong mga songs na nasulat at the time and I really wanted to collaborate with somebody. And dati pa lang, whenever I'm writing songs, pag natapos ko na siya, parang sabi ko, "Oh my God, magugustuhan to ni Rico." <laughs> Oh my God talaga! Ang kapal talaga ng <laughs> Hindi kasi, parang, oh my God, feeling ko ito yung mga tipong music na magugustuhan ni Rico.
Rico, ang haba ng hair mo. Grabe. Oh. <laughs>
Ang kapal talaga ng mukha ko.
So did you send him may cassette pa ba ngayon?
No, I didn't send,
How do you send somebody like your song or something?
Sa patuloy nga ng kwentuhan ni Maris Racal at Doktora Vicki Belo ay ibinahagi ng dalaga kung paano niya nakilala si Rico Blanco hanggang sa naging magkasintahan na nga sina Maris at Rico na itinago pa nila ng 2 taon.
hindi ko pa nasasend sa kanya noon.
At least pakipot naman si Maris, to be fair.
Oo, pakipot naman ako.
<laughs> Oh, tapos.
Pero nag-tweet ako.
Oh.
Nag-tweet talaga ako na I'm looking for someone na makakollaborate sa music. Tapos, may mga ilang musicians din na nag-reply, ganyan. Pero ang target ko <laughs> talaga, si Rico Blanco.
Oh, di ba?
Tapos, my fans know na idol ko si Rico. So, tinag nila si Rico.
Oh.
And then Rico replies. So like, oh my God, talaga ba?
Totoo, akala mo fake tweet, Rico.
Oo. Tapos nag-set kami ng date para mag-meet at ma-play ko sa kanya yung music.
Oh.
Tapos, oh my God, i-share ko ba to? <laughs> So, babe, sorry.
<laughs>
<laughs> I was like, <laughs>
Love niya ako. She's my baby, Rico. Oh, and then,
and then, one day, nagbigla na lang siyang nag-aya, hindi movie eh. Parang yung play ng Eraserhead.
ah, yeah. So I saw that.
Kasi in-invite siya.
Oh.
Gusto niyang i-invite din ako. Kasi music event naman, ganyan.
Oh, di ba? May connection pa rin. Hindi pa rin halata.
Oo. Di pa rin halata. And then ako na nagsabi, ha, nahiya ako.
<laughs>
Tapos parang sabi ko na lang, may movie akong gustong panoorin.
Ah.
Tapos Mary Poppins pa yun at that time.
Oh my God.
<laughs> Sobrang
Napaka-romantic naman ng movie na to.
Oh.
Tapos hindi na tuloy yung movie. Sabi ko, nag-change yung mind ko. Manood na lang, ipunta na lang tayo dun sa event ni Rambo. Friend, kasi common friend namin si Rambo. Punta na lang tayo sa event ni Rambo. And then, ang cute pa ng moment na yon kasi si Rambo, parang kinikilig pa. Kasi parang nagkakamabutihan sila ni Ate Maja ulit. So, sobrang sabay namin together.
Ah. Oh.
And then, sabi ko, nagkakamabutihan sila ulit.
Ex ba niya yon? Tapos nagbalikan. Okay. Oh, maraming chismis dito.
Tapos kilig na kilig siya, ganyan.
Oh.
Bigla na lang nagka-developan, ganyan. Yung quiet na 2 years na yon, like it was one of the happiest years na na-experience ko. Kasi totoo lang siya, there are pretensions, masaya lang kami. We never dated outside here in the Philippines. Tapos nung time na may work ako sa States, tapos nagkaroon ako ng 5 days off sa Vegas, sumunod siya. So that was our first date ever.
Out of the country. Doon ka nabuko? Hindi.
Hindi naman. Parang wala talagang nakasense.
<laughs> Ah, okay.
As in, wala talaga. And then, ako na nag-decide nung nagka-pandemic, di ba?
And,
And then, nag-lockdown. And then, parang ang daming nangyayari sa mundo. It was very sad. It was a very sad moment sa mundo. Doon ko din na-realize na ang nagmamatter ay yung mga taong mahal mo talaga.
right.
And it's not your career, it's not your whatever worldly possessions, it's the people you love. And then sabi ko, I don't want to keep on hiding. I don't want to leave this earth na parang tinatago ko yung <laughs> mahal ko. So like, yung birthday niya, he didn't know then, tulog pa siya nun.
Oh.
But like at 9 a.m. on his birthday, I posted about him.
Ah.
So happy birthday.
Wow.
It wasn't a very long caption. It was just happy birthday, Rico. Like it was in black and white, ganyan. It was very simple, simple greeting. And so I did that and then people speculated na. And so it's like, parang, ayun, nagulat na siya.
Ah.
Happy siya kasi
And he wanted you to tell people if you didn't care, whatever.
he didn't force me naman. He didn't force me.
Oh.
And he agreed sa conditions ko na I love my career and hindi pwedeng sa ganitong state ng career ko tapos may magjowa tayo. Hindi pwede, gano'n.
Ngunit lumipas nga ang 5 taon bilang magkasintahan ay gumimbal sa publiko ang nakakalungkot na balita kung saan humarap at umiyak ang singer-actress sa isang interview at inamin nito na hiwalay na nga sila Rico Blanco sa hindi pa malaman kung ano ang tunay na dahilan. Para sa buong kwento, narito ating panoorin at balikan ang kwento ni Maris Racal sa hiwalayan ni Rico Blanco.
Like, fantasy ko yon. <laughs>
Nakangiti pa at nakakatawa si Maris Racal sa special press con ng Star Magic para sa kanya. Pero nang tanungin na siya kung ready na ba siya mag-settle down sa kanyang longtime boyfriend na si Rico Blanco, si Maris hindi na napigilang mapaiyak.
I'm so scared.
I'm really scared. Dami kasing tanong about him and I'm tired of smiling.
Hanggang sa...
But yeah, Rico and I are over.
So sorry, Maris.
Ang kanilang masayang 5 taong pagsasama ng musikero natapos na. Kwento ni Maris, fresh at ilang linggo pa lang ang nakakalipas nang maghiwalay sila ni Rico. At gaya ng classic Maris Racal, kahit nahirap, nakukuha pa ring magpasaya.
Paano ka nagko-cope up ngayon?
Nanonood lang ako ng Bluey. Ayun lang. <laughs>
Paliwanag ni Maris, wala siyang maikling sagot para ipaliwanag ang nangyaring hiwalayan. Aniya, sobrang komplikado ang nangyari sa kanila.
Sa 5 years namin together, we were always on the same page. Always on the same page. But I don't know what happened to me. Maybe I turned to the next page and saw a new perspective.
Sinubukan naman nilang mag-usap pero pag-amin ni Maris, hindi naging madali ito para sa kanilang dalawa.
It was a very difficult talk because I love him so much. I love him and he loves me, but I have so many questions about my life.
Mahirap man, naging maayos naman ang kanilang hiwalayan.
It was so difficult. But it was a very polite separation. Up to the very end of our relationship, it was still full of love, full of understanding. And Rico is one of a kind.
Wala pa namang tugon o pahayag kaugnay niyan si Rico. Samantala, naghahanda si Maris para sa ilang nakalinya niyang proyekto sa Co-Can't Buy Me Love star niya na si Anthony Jennings.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!